See, there's no point. I'll just send you a video of my ano.
Ano, there's no point.
There's no point, Mom. Ah, it's an old car. Of course it's gonna be like that.
Hindi. Old car na pero. Siyempre, kailangan kahit old car, alam mo.
Ganda. Yan, gala-gala kahit gabi na. Yan, ang ganda, hindi na makita yung magandang tree na, oh. Kasi madilim. Meron mga red doon eh.
Yung buhok ko daw, yung buhok ko daw si Weng Weng.
Lalo na dito, oh. Oo nga, kasi ginupitan mo yung sa harap. Yun, oh, ang ganda dyan, oh. Kaso gabi na, oh. Hindi nakita tuloy yung pagka-red niya.
What are you gonna vlog, Mom?
See?
Can I put the music on?
Pwede bang saglit? Pwede ka naman all the time mag ano?
What the frick? You can do it all the time.
How can I do it all the time?
You have the time to go around and take videos.
I'm
Bakit sa kotse pa na? Ako, yung driver kaya pag walang entertainment.
Entertainment na.
<laughs> entertainment. Entertainment daw. Bakit gabi na meron pang 8? Ay, meron pang estudyante kasi doon sa ano, sa interurban.
Love, para kang tao dito.
Oh, ano bang bakit complain ka?
Hindi ako parang bago. Ay, sabi ko bakit merong 8 pa, size ano, bus 8.
Malalaki ng puno dito na dati liliit lang yan.
Siyempre, ikaw nga nakakalbo ka na eh. Of course, ganoon din.
See, man,
Ah, ang ganda ng ano, ito lang ang hindi nagbabago ang kulay.
I'm starting to get really pissed at this car right now. I don't get why it's making that sound.
Kami nakatira dati.
Ito sa ano, glass glow.
Pero,
What causes necrosis? Come on, Honda, why?
Yeah.
It's so sad.
ayun.
Pero pag umuulan, hindi naman siya nagkikikik.
Masyado, hindi. Tapos pag nagbabrake ako, it stops.
Baka meron lang ano, sumasagi. O baka may naipit na ano.
Saan?
Yan sa gulong siguro.
Ha?
Parang dyan sa gulong eh.
Bakit ano yan?
Hindi mo naririnig yung ingay?
That?
Hindi, bingi yung papa mo. Hindi niya alam na yan.
Oh, di ba nag-stop?
Oh, narinig mo?
Oh.
Oh, ayan oh.
Ayan. Narinig mo? And then now it stopped.
Narinig mo yan?
Ah.
Yeah, and then it goes. It's like every time the car is moving, but when I put on the brake, it doesn't make the noise.
Maybe something to do with the brakes. Kasi okay naman pag nakapress yung brakes eh.
Wala naman ako narinig na.
Yeah, because I'm pressing on the brake.
I mean, nag-stop na.
But
Ah, baka sa brake na. Baka wala nang brake fluid.
Sa Thursday kasi ano yellow.
Nagpagawa kaya si Mark sa kanya?
Siguro.
Wala na sali. Wala na yung phone ko. Basag-basag na. O nahulog na. Basag na.
Yung ano lang, papalitan lang yun sa harap.
Lab, wala nga.
Ang kulit mo. Ako nga ang naglagay dyan.
Ang kulit. Eh, tingnan mo nga. Ang kulit mo.
pwede na lang i-fix yung screen mo pero mahal yung screen.
Mahal nga. 300.
Hindi, papalitan lang yung ano, may screen protector.
Kumuha na lang.
Yun lang ang na ano. Sarado yung hillside.
Oo, tara.
6 o'clock na eh.
Kasi wala nang ano eh.
Canadian Tire bukas.
Oo, yun lang ang
Gusto yung yes, sa Canadian Tire na. Ayun.
What, kid?
Tingin ka ng pang Christmas tree.
bye-bye. Yan, oh. Dito kami sa ano, sa Thrifty Foods. Tapos, yan yung ano. <laughs>
Baka ma-ulo.
Ganda oh, yung halaman. Ang gaganda. Tapos yun oh, yung ano, yung pumpkin. Ano, dito kami oh. See? Ang gaganda, ang gaganda. Aha. Ang ganda rin ng presyo. Wow, sushi. I love it. Ah, dito kami. At Thrift, mag-groceries na naman kami. Ayan, oh. Itong gusto ko to. Kaya lang parang hindi siya ano, hindi siya mabango. Pag hindi mabango, hindi ko binibili. Hindi nga. Kasi pag hindi siya mabango, hindi, ibig sabihin hindi siya matamis. Ganun yun. Ayan, oh. <laughs> Yan. Ano kaya ito? Maanghang ito eh. Yan. Itong tinapay, bawal sa akin ng mga to. Asan ba yung mga anak ko? Mag-ama ko, andun na sila kung saan. Ayan sila, oh. Nagpapabili na naman yung anak ko ng ano. Ang gustong-gusto niyang bibilhin. Yung seafoods. Oh, dadalawa na lang ito. Ibig sabihin, payat na yan. Ito, oh.
Uy, bawal kami. Wala, may patay oh.
Patay na, oh. Patay na siya.
Parang kinain yung ano.
Kinain yung... Ito, oh. Masarap ito kaya. Gusto ko to. Ito naman ang gusto ko. Yan ang favorite ko. Yan. Dito kami. Yung ganito kaliit. 649. Itong gusto ko. <laughs> Ano, hipon. Sarap. Buti nakachempo ka. Dadalawa lang? Wala nang iba? Alak. Ano, dalawang yung mag-ama ko. Dampot-dampot lang. So, hanggang dito na lang muna tayo. Bye-bye. Pakisama mo to. $3 lang, ma'am. Walang ano, chopstick. Okay, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Ito ang gusto ko. Thai honey, Thai mango. Maganda.
Ano?
Yung ano ko.
Basag na nga, sabi mo basag.
Saan basag? Sa loob?
Hindi sa loob.
Kasi
Lahat yan. Wala naman po
patingin nga.
Sa kanina sa may isang
Bye-bye.